Noong May twenty thirteen, isang nag-aalala at balisang kapatid ang nag-ulat sa pulisya patungkol sa nawawalang tao. Dahil natatakot siya sa ano ang maaaring nangyari sa kanyang kapatid. Sapagkat ang huling mensaheng natanggap niya ay ang mga salitang muerte na ang ibig sabihin sa Tagalog ay kamatayan. Sa kalaunan, ang salitangang ito ang kinahantungan ng kanyang kapatid na si Jose. Tunghayan natin ang naging masalimuot na sinapit ni Jose sa mga salarin.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Jose Reyes Ramos ay pinanganak noong nineteen eighty-four sa Honduras. Siya ang panganay sa apat na magkakapatid. Bata pa lamang si Jose, nilayasan na sila ng kanyang ama. Kaya sa murang edad, tinulungan na niya ang kanyang ina na palakihin ang kanyang mga nakababatang kapatid. Nang siya ay dalawampu't apat na taong gulang na, noong two thousand eight, pumunta si Jose sa Chicago, Illinois upang manirahan kasama ng kanyang kapatid na si George Ramos para makapagtrabaho sa construction. Kaya ang magkapatid ay nagtutulungan upang magpadala ng pera sa kanilang pamilya sa Honduras at umaasa na balang araw ay mailipat din nila ang kanilang ina at ibang mga kapatid sa Amerika. Inilarawan si Jose bilang isang masipag at responsableng tao. Kaya naman kalaunan, nakapagsimula siya ng sariling negosyo ng isang remodeling and fixing apartment business. Samantala, nagsimulang makipag-date si George sa isang lokal na babae na nagngangalang Daisy Gutierrez na kahit na siya ay pinanganak sa Chicago, ang mga magulang ni Daisy ay lumipat mula sa Mexico bago siya ipinanganak. Kalaunan, sina George at Daisy ay nagkaroon ng dalawang mga anak. Ngunit madalas mag-away ang dalawa kaya nauwi ang kanilang pagsasama sa isang hiwalayan na hindi maganda. Noong May twenty thirteen, pumunta si George sa Chicago Police Department upang iulat na nawawala si Jose. Ayon kay George na huli niyang nakausap ang kanyang kapatid noong May twenty-one, two thousand thirteen. Pagkatapos, ipinakita rin ni George sa pulisya ang huling text message na natanggap niya mula kay Jose noong May twenty-one, two thousand thirteen. Ang nakalagay sa text ay ang salitang muerte. Ito ay salitang Espanyol na ang ibig sabihin sa salitang Tagalog ay kamatayan. Kaya dahil sa impormasyong ibinigay ni George, agad na tiningnan ng mga pulis ang background ni na Jose at George. Nalaman nilang nakipagrelasyon si George kay Daisy na kasalukuyang naninirahan sa kanyang mga magulang kasama ang kanilang anak matapos maghiwalay ang mag-asawa.
Sa kabila ng paghihiwalayan nina George at Daisy, hindi naman naapektuhan ang pagmamahal ni Jose sa kanyang mga pamangkin. Matapos malaman ang background ng magkapatid, naglabas ang pulisya ng isang alerto para kay Jose. At inalam din nila kung saan maaaring pumunta si Jose. Ito ay maaaring sa kanyang trabaho, sa kanyang pamilya, sa U S at Honduras. Ngunit wala talagang bakas na naiwan si Jose kahit saan. Gayunpaman, hindi tumigil ang mga pulis sa paghahanap ng mga ebidensya na magtuturo kung nasan siya. Kaya noong June seven, two thousand thirteen, nakakuha ang pulisya ng mga talaan ng telepono ni Jose. Batay sa huling tala ay noong May twenty-one, two thousand thirteen na ang kanyang telepono ay nagping malapit sa bahay ng mga magulang ni Daisy. At dahil na rin sa mga talaan na nakuha ng mga pulis, nalaman nila na madalas nakikipag-ugnayan si Jose kay Daisy. Na kung saan hindi lamang simpleng mga tawag o text ang nakita sa isa't isa, kundi may kasama na ring malalanding pag-uusap. Kaya pinagpalagay ng mga pulis na maaaring nagseselos si George kay Jose dahil kay Daisy. Ngunit sinabi agad ni George na dahil sa hindi magandang hiwalayan nila ni Daisy, madalang na lamang silang magkaroon ng komunikasyon. Maliban dito, alam niya ang patungkol kina Daisy at Jose dahil nagsabi sa kanya mismo ang kanyang kapatid na umiibig ito kay Daisy at nais nitong humalili bilang ama sa mga anak nila. Dagdag pa rito, mababakasan si George ng matinding pag-aalala at pagkabalisa sa pagkawala ng kanyang kapatid. Dahil sa paliwanag ni George, inalis siya bilang suspect sa pagkawala ni Jose. Pagkatapos, pumunta ang mga pulis sa bahay ng mga magulang ni Daisy. Ang nakausap nila ay ang ina ni Daisy. Ayon sa ina ni Daisy, wala doon ang kanyang anak at sinabi niya na makipag-ugnayan na lamang kay Daisy o bumalik na lamang sila sa pagbalik nito. At noon ngang August three, two thousand thirteen, nakipag-ugnayan si Daisy sa pulisya at kinausap si Detective Hector Matias. Sinabi ni Daisy kay Detective Matias na pumunta siya sa New Jersey upang makasama ang kanyang bagong kasintahan na nagngangalang Milton Miranda na nasa edad na dalawamput dalawang taong gulang. Matapos nito, tinanong siya ni Detective Matias kung alam niya kung nasaan si Jose. Sumagot naman si Daisy na hindi at ilang buwan na niya itong hindi nakikita. Sa kabila ng sagot ni Daisy, alam ni Detective Matias na maaaring nagkita sina Jose dahil ang huling ping ng telepono ni Jose ay malapit sa bahay ng kanyang magulang. Pagkatapos, tinanong naman niya si Daisy kung si Milton ay nasa Chicago noong May two thousand thirteen. Sumagot naman si Daisy na hindi. Sa pangalawang pagkakataon, alam muli ni Detective Matias na nagsisinungaling si Daisy. Dahil nakakuha siya ng biniling dalawang tiket ng bus mula New Jersey patungong Chicago, na kung saan ang mga tiket na binili ay ilang araw lamang ang nakalipas matapos mawala si Jose.
Sa kabila ng kanyang pagdududa, natapos ang pag-uusap niya kay Daisy nang walang gaanong nakuhang matibay na ebidensya patungkol sa pagkawala ni Jose. Ngunit makalipas lang ang pitong araw ng huling pag-uusap nina Detective Matias at Daisy, noong August ten, two thousand thirteen, muling tinawagan ni Daisy si Detective Matias at sinabing maaari silang magkita. Sa pagkikita nina Detective Matias at Daisy, inamin ni Daisy na nakasama niya si Jose noong May twenty-one, two thousand thirteen. Ayon sa kanya, namamasyal umano sila ni Jose nang bigla silang dinukot ng apat na hindi nakikilalang mga lalaki. Patuloy sa kanyang salaysay na nilagyan umano sila ng hood ng mga lalaki kaya hindi niya ito mga nakilala. Matapos silang maisakay sa isang kotse, dinala sila sa isang kakahuyan sa southwest side ng Chicago. Nang makarating sa lugar, pinatay umano agad ng mga lalaki si Jose. Pagkatapos, pinaghiwa-hiwalay ang katawan ni Jose sa harap niya. Inilagay ang mga pira-pirasong katawan sa mga bag at inilibing sa kagubatan. Habang siya naman sa kabutihang palad ay nakatakas. Dahil sa salaysay ni Daisy, nagpadala si Detective Matias ng isang grupo ng mga detective kasama ang search dog upang hanapin si Jose sa kagubatan kung saan sinabi ni Daisy na inilibing ng apat na mga lalaki si Jose. Ngunit walang nahanap ang grupo. Makalipas lamang ng halos isang buwan noong October four, two thousand thirteen, nakipag-ugnayan muli si Daisy kay Detective Matias. Sa pagkakataon na yon, sinabi niya na nagsinungaling siya tungkol sa kwento ng apat na mga kalalakihan na dumukot sa kanila. Sa patuloy niyang pag-amin ayon sa kanya, siya at si Milton ay pumunta sa Chicago noong May two thousand thirteen. Habang sila ay magkasama, nagalit at nagselos si Milton dahil katext niya si Jose. Upang hindi sila maghiwalay at mapatunayan niyang mahal niya si Milton, inimbitahan niya si Jose sa bahay ng kanyang mga magulang noong May twenty-one, two thousand thirteen. Upang bigyang pagkakataon ni Daisy na bugbugin ni Milton si Jose. Kaya nang dumating si Jose, dinala siya ni Daisy sa kanyang kwarto at sinubukan itong akitin. Habang nasa loob, lumabas si Milton sa kanyang pinagtataguang aparador at sinimulang bugbugin si Jose ng isang metal na tubo. Pagkatapos, sinaksak ni Milton si Jose. Dagdag pa sa salaysay ni Daisy na kaya nagsinungaling siya at hindi niya agad sinabi ang buong pangyayari, ito ay dahil sa natatakot siya. Ngunit hindi kumbinsido si Detective Matias sa ilang salaysay ni Daisy. Kaya sa napakahusay na mga pagtatanong ni Detective Matias, sa wakas, sinabi na rin ni Daisy na gusto niyang patayin si Jose para mawala na ito sa kanyang buhay. Kaya noong gabing iyon, alam ni Daisy na papatayin ni Milton si Jose. Sa kanyang pag-amin, nang matapos bugbugin at saksakin ni Milton si Jose, dumating ang kanyang amang si Salvador Gutierrez. At hiniling niya sa kanyang ama na tulungan silang itapon ang bangkay ni Jose.
Kaya sinimulan ni Milton at Salvador na paghiwa-hiwalayin ang katawan ni Jose at inilibing nila ito sa kanilang bakuran. Pagkatapos, inalis ni Salvador ang duguang kutsyon, ibinili ng mga tiket sina Milton at Daisy papunta sa New Jersey at sinabihan sila na huwag nang babalik pa. Pagkalipas ng mga pangyayaring iyon at makaalis sa lugar, bumalik muli si Daisy sa Chicago dahil nakipaghiwalay sa kanya si Milton. Dahil galit na galit si Milton sa kanya at sinisisi siya sa lahat ng nangyaring pagpatay. Matapos ang salaysay ni Daisy noong October four, two thousand thirteen, na-recover ng pulisya at crime scene team ang mga labi ni Jose sa hardin. Maliban dito, nag-imbestiga rin sila sa kwarto ni Daisy. Sa kanilang pag-imbestiga, nakakita sila ng mga patak ng dugo sa mga blind, windowsill at sa air vent. Kabilang sa ginawa ng mga pulis ay ang pagkuha ng mga ilang kasangkapan na ginamit sa paghiwa-hiwalay ng katawan ni Jose. Matapos ang salaysay at pagkuha ng ilang ebidensya, inaresto nila si Salvador at kinasuhan ng concealing a homicidal death. Ayon kay Salvador na natatakot siya kay Milton at sa mga koneksyon nito sa gang kaya tinulungan niya ito. Samantala, kinasuhan rin nila si Daisy ng first-degree murder at concealing a homicidal death. Nang maaresto sina Salvador at Daisy, nakipag-ugnayan naman ang pulisya ng Chicago sa pulisya ng New Jersey para sa pag-aresto kay Milton. Kaya dahil sa pagtutulungan ng pulisya ng New Jersey at Chicago, naaresto si Milton sa New Jersey at kinasuhan ng first-degree murder at concealing a homicidal death. Sa paglilitis, inamin ni Daisy na nagkasala siya sa paghihiwa-hiwalay ng katawan ni Jose at pumayag naman siya na tumistigo laban kay Milton. Kaya siya ay sinentensyahan lang ng labing-anim na taon na pagkakakulong sa bilangguan. Samantala, inamin naman ni Milton ang pagpatay kay Jose at ipinagmalaki pa niya na natutunan niya ang paghihiwa-hiwalay ng katawan ng tao mula sa pagiging bahagi ng isang gang. Kaya dahil sa pag-amin, si Milton ay sinentensyahan ng tatlumput taon na pagkakakulong. At si Salvador naman ay napatunayang nagkasala ng paghihiwa-hiwalay ng katawan, kaya siya ay sinentensyahan ng dalawampung taon sa bilangguan. Matapos ang walong taong pagkakakulong, hindi pa man niya natapos ang dalawampung taong hatol, nakalaya si Salvador Gutierrez mula sa bilangguan noong February twenty twenty-one. Noong June twenty twenty-one, nakalaya rin si Daisy Gutierrez sa bilangguan. Siya ay nagsilbi lamang ng walong taon sa labing-anim na taong dapat na pagkakakulong. Si Milton Miranda naman ay nananatiling nakakulong sa bilangguan. Samantala, pinapalaki naman ni George ang mga anak niya kay Daisy.
Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Mary Ann Ortiz and family from Lipa City, Batangas, Danica from Cyprus, Y L Tagalog Movie Recap, at Almira Adora. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Jose Reyes Ramos. Ako po si G, maraming salamat.